So mukhang aabutan ako ng ulan eh, no? Oh, madilim. So kailangan makarating ako kaagad dun sa kulay blue ayun, no? Sa kulay blue na yun, no? Para safe pa sa ulan. Ayun na, ang hangin, oh. Humahampas-hampas na yung hangin. Lakas ng hangin. Linilipad-lipad yung ano ng mga tao. <laughs> Madilim eh. Dito may kulay blue pa eh. So may ano pa tayo dito, may chance pa ako dito sa kulay blue na hindi maabutan ng ulan. Kasi dito may dilim oh. Sa may Manda, sa Mabuhay Lane. So dito na lang ako, EDSA. Sa EDSA na lang ako dadaan. Kailangan ko lang makarating sa kulay blue na yun, oh, para epas na sa ulan at ambon. Ang lalim naman yan, oh. Shit, bitin. Ayun pa, oh. Lalim ng mga ano dito, manhole ayun, oh. Talbog ka dyan. Mapatak na yung ulan eh. <laughs> Konti-konti. Yun, naka-green pa. Buti na lang. Yes, yes! Yun, nagdilaw. So, pero go pa yan. Pwede pa mag-go dyan. Yun, ayun oh. Kulay blue, di ba? Kailangan ko lang makarating doon sa kulay blue na yon para epas sa ambon. So, ayun, medyo wala-wala na ang ambon eh. Diba? Yung sa likod, oh, ang dilim na. So, dito, wala na. So, epas, epas sa ulan. <laughs> Kailangan maano rin tayo manansya. Ayan, oh, epas, epas na yan. Ayun, oh, epas, ipas, ipas. Ay, epas dito sa EDSA. Hindi nga lang tayo epas sa traffic, ayun, oh. <laughs> Uy, maluwag ngayon dito, ah. Ayos. Pati sa ano na lang ang ano, sa Boni na lang ang Guadalupe na lang ang medyo, ayun, build up, ayun na doon. <laughs> Tanaw ko na eh. Boom. <laughs> Bigla-bigla ka kasi eh. Bigla ka left eh. Oh. Lakas ng ano ng hangin, ano. Si Glock 9, no? Asintada Australian Tour, oh. Glock 9 yun ah, idol yan ah.
A few minutes later.
Yo. So, di ba? Hindi ako naabutan ng ulan dahil nandito na ako sa may kulay-kulay blue na area. <laughs> Kanina pumapatak na yung ambon eh. Lakas pa ng hangin doon sa may Makati. Dito wala, oh. Tirik na, ay, init na ulit. <laughs> <laughs> So, naka-epas tayo sa ulan.